Pinangangambahang maputol na ang serye ng oil price rollback sa susunod na linggo. Hala, dahil tumaas ang presyo ng krudo sa world market. Sa nakalipas na 3 araw na trading sa world market, tumaas ang imported diesel ng 1 peso and 75 centavos kada litro, habang 1 peso and 65 centavos naman kada litro ang gasolina at diesel. Mula June 30 hanggang August 30, 10 beses nang nagkaroon ng tapyas presyo sa produktong petrolyo na umaabot na sa kabuang 6 pesos and 75 centavos kada litro. Ang laki na.
10 araw eh.
Eh dapat apektado na ang ano niya, pamasahe.
Pamasahe, correct. Yun nga yung inaano, pinipetisyon nila eh.
Oo, eh, ba't pipetisyon pa eh?
Dapat ano, agad-agad, oo.
Automatic,
Kung
Samantala, kung bad news ang nakaambang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, good news naman ang napipintong pagbaba ng singil sa kuryente ngayong buwan. Wow! Nakatakdang i-anunsyo ng Meralco sa Lunes kung magkano ang ibababa ng singil sa generation charge bunga ng stable o stable na supply ng kuryente. Ayon kay Joe Zaldarriaga, spokesman ng Meralco, may aasahang bawas singil ngayong September dahil nasa kondisyon ng mga power plants at stable ang supply noong Agosto. Muling pinatunayan ni Davao City Mayor Digong Duterte na ang batas ay batas at walang maaaring kumwestiyon dito. Sa Facebook ni dating North Cotabato Governor Manny Piñol, ikinuwento nito sa isang o ng isang lokal na turista ang pinakain ng upos na sigarilyo ni Mayor Duterte matapos labagin ang anti-smoking ordinance ng lungsod. Naninigarilyo daw ang turista sa loob ng isang restaurant at sinaway ito ng may-ari dahil sa anti-smoking ordinance. Ngunit ang sagot nito ay bakit pera ba ni Duterte ang pinambili ko ng sigarilyo? Ayon kay Piñol, naging arogante pa ang lalaki kaya ipinagbigay alam ng may-ari ng restaurant ang nangyari kay Duterte. Ala, na kanya palang kaibigan na nagkaroon o na nagkataon na nagkaroon na malapit lamang daw sa may restaurant. Sinabi ng ilang testigo na kalmadong umupo si Duterte sa tabi ng lalaki at sinabihang mamili ka, babarilin kong... Pwede mo sabihin ito sa TV? Hindi yata eh. Babarilin ko ang tutut mo o ikukulong kita o kakainin mo ang upos ng sigarilyo. At idinugtong ang never ever challenge the law.